Tuloy-tuloy tayo.
Ayan, panlulukaw naman ng nakatransaksyon sa biniling prutas na avocado online. Yan naman ang nais ilapit ng biktima nating kasangbahay mula sa Banga, South Cotabato na makakausap natin sa kabilang linya. Si alias Joe ng Banga. Alias Joe.
Elias Joe. Ano ba ito? Lalaki, babae ba ito?
Hello po. Hello po, sir, ma'am.
Ayan, babae.
Pati ba prutas ngayon nasa online?
Avocado online. Anong pakikwento lang, Joe, kung ano yung reklamo nyo doon sa nabili nyong
Ano ba reklamo?
Avocado.
avocado sa avocado online.
Niloko po ako ng katransaction ko po. Worth 19,000 po sana yon. Eh, nag-advance lang po ako ng 14,000. Ngayon po, sira po yung avocado na binigay sa akin.
Parang nagre-retail siya ng avocado. Parang sa halagang 14,000 worth ng avocado, Ma'am Jo?
Madami. 19 daw.
19,000 daw po, ma'am.
14 daw.
19?
Advance lang siya ng 14,000.
Advance yung 14.
Okay, 19,000 sa 14. Parang ano to, nagre-retail siya ng avocado. So, sa wholesaler siya.
Pero nakarating naman daw po, ma'am. Nakarating.
Nakarating
Nakarating po, ano po, Ma'am Jo? Nakarating, pero bulok na.
ang avocado?
Opo, baka gaano kaya katagal ibiniyahe yun, ma'am, kaya bulok na.
Ma'am Jo.
Yun ang alamin natin.
Malaman natin kung bakit bulok na.
Ma'am Jo, nandyan pa po ba kayo? Ma'am Jo, pwede namin malaman kung sino ang nirereklamo po nila. Ma'am Jo,
South Cotabato po kasi siya.
oh, medyo nawala na naman si Ma'am Jo, no? Dahil siguro sa bagyong Aghon na naman ito, no?
Yung isa, taga Sultan Kudarat.
Eh, 7 kilometers lang naman daw pala ang layo. So, ibig sabihin, mabilis lang yan.
7. Wala lang, lapit lang yun. Oo.
Pwedeng
Hindi,
Pwedeng lakarin.
motorin ng ano.
baka 7 kilometers ang layo, baka may pagitan ng dagat.
<laughs>
Hindi lang natin alam.
Ang layo, pero yung delivery
At hindi agad, at hindi
Oo.
days, yun ang tinatanong natin.
na ibiyahe agad.
O, baka umikot-ikot.
Mga,
Anyway, Ma'am Jo, nandiyan pa po ba kayo? O, medyo na dali na naman ng...
Tanong din natin, baka suki na rin to ni Ma'am Jo.
Yun na nga eh, baka
Para kumuha siya ng ganito
baka dati na din siya umu-order.
malaman natin, ano?
kalaki na worth.
Ayan po, nakikita po sa ating screen.
Oo. At saka yung ganung presyo, ma'am, 19,000, marami yun, ha?
Kaya nga,
Mahal yun, sir. Opo.
In-order mo na mga avocado.
Paano naging bulok yan?
Yung iba siguro, sir, may mga bulok.
Ayun, nakikita natin dito sa ano, no, yung picture ng...
At saka sobra sa 50% ng down payment, 14 out sa 19,000.
Malaki din mo, ma'am,
Malaki
Ang
ang inano niya.
din.
magandang malaman nga, ma'am, tama yung sabi mo kay Ma'am Jo, kung dati niya nang ino-orderan ito, ano?
Oo, tama.
At kung ngayon lang ba siya nasira sa mga ino-order niya rito.
Pero baka kasi sa picture pinapakita, di ba? Mga fresh pa.
Oo.
Oh, yun
Ma'am Jo,
Public
lang,
nandyan pa po ba
vendor.
nakarating sa kanya.
kayo?
Medyo nawala na sa linya si Ma'am Jo, ano? At
Anyway, may resource person naman po yata tayo, ma'am.
anyway, oh, baka na iparating na ito kay Major Mark Luis Rubiato, ang Assistant Chief ng RACU 12, ano? Dahil nga online yung transaction.
Yes, sir. Opo.
So tingnan natin kay Major Mark Luis kung ano yung magagawang tulong natin dito sa nagrereklamong si alias Joe. Magandang tanghali sa iyo, Major Mark. Major Mark.
Person sa subaybay. Actually po sir, nasa po itong si Ma'am alias Joe at natawagan po natin po at saka po kanina as clarification ng mga complaints niya po. At nakuha po natin based sa kanya pong salaysay, sirs at ma'am, na siya nga po ay may nakilala online po through Facebook Marketplace. At kasi siya po ay nagdi-deal din po at nagre-resell ng mga prutas. So ito po ay nakilala niya sa marketplace at doon nagkaroon po sila ng transaction. Hindi po niya ito personal kilala po. Sabi niya po ma'am, based sa statement, hindi niya po kilala. Kilala niya lang po through online. So doon po nagpauna po siyang noong April 30. Noong April 30 po nagpauna po siya ng 1,000 as a payment para for the procurement of avocado po na worth 500 kilos, almost 500 kilos na avocado. And then ang napagsunduan po nila is to deliver the goods on May 2. Kaya nung May 2 po ay na-deliver yung goods. Pero bago po niya nakita yung avocado po personally po ma'am sir, ay nag-ano po siya, sinendan po siya ng video ng katransaction niya na fresh, tsaka malalaki daw pong avocado. Kaya nung nasendan po siya ng video na fresh at malaki yung avocado ay nag-send ulit siya ng 13,000. So that would be 14,000 na po yung napauna niyang payment sa agreed amount nila 19,000 for a 500 kilo na avocado po. So doon po nung na-receive niya po yung goods, doon niya nalaman na bulok yung avocado at tinawagan niya po itong katransaction niya through messenger para ipakita yung na-receive niya na avocado. Yun nga lang po ay blinak po siya ng katransaction niya.
Hmm.
So yun po ma'am, ang nakausap po natin si Ma'am Dina. Sabi ko po ma'am na kung maaari po sa vacant time niya, kasi actually ma'am, inimbitahan ko kaninang umaga sana ma'am, and then sabi niya hindi po siya available at may activity po yata siyang inaatinan. So sabi ko ma'am, in her most convenient time para at least ma-preserve po natin yung digital evidence po, and at the same time po ang importante po kasi dyan ma'am is to preserve yung digital evidence, yung conversation nila po doon sa messenger. And also ma'am, titignan po natin kung to identify the suspect, the respondent doon sa kung saan niya pinadala yung pera through GCash daw po, ma'am. So might as well baka pwede nating ma-applyan yun ng warrant to disclose computer data para maibigay lang po ni GCash ang yung subscribers information ano, or yung owner po ng GCash number po na yun, ma'am.
Pero identified po ba natin na, Mark, kung sino, kung kanino, ano bang fruit stand yun, ano bang fruit dealer yun na nakatransaksyon ni Ma'am Jo?
Sino?
Actually, ma'am, no, ang identity of yung nirereklamo po, ma'am, hindi pa natin ma-establish po, ma'am. Gawa ng cyber patrol po, ma'am, ng Facebook account po nung katransaction niya ay nakalock po itong profile niya, ma'am. So parang walang, hindi natin ma-penetrate po kasi pag nakalock. Ang only way siguro po, ma'am, para ma-identify po natin is yung ima-money trail lang po natin, ma'am, through application or disclose computer data sa GCash po, ma'am, para sila mismo po ang magbibigay ng identity ng owner ng GCash kung saan po napunta yung pera, ma'am.
Okay. So bagamat di po natin makausap si Ma'am Jo sa kabilang linya dahil wala pong kuryente doon ngayon.
Ma'am Jo.
Maraming salamat, Ma'am Jo, sa inyong tiwala sa ating programa. Then sa kay Major Mark Luis Rubiato, paki-assist na lang din po kay Ma'am Jo na ma-locate, ma-identify din natin yung pinagbilhan niya at sana mabigyan din ng tugon yung reklamo niya doon sa ano na, bulok na na prutas at hindi biro ang amount doon.
Oo.
14,000 yun, ma'am.
14,000 ang nakalabas.
Yung naibigay niya, ano.
Avocado na.
Yes po, ma'am.
Pero ang ano doon, ano, sa akin lang, ano, ma'am, ano, pinadala, no?
Naging bulok.
Pinadala naman talaga yung ano, yung in-order niya.
Yung goods, oh.
Pero nagkaroon lang ng problema siguro doon sa shipment, ano, at nabulok, ano, yung mga
Ilang days.
Ibig sabihin, mabilis, mabilis na talagang
Ang nalaglag.
oo.
nabulok.
Sa dami, 500 kilos eh.
Baka, opo.
Siguro
Makapatong-patong yun.
Paano kaya yung baka yung sa pag-packaging?
pag yung saka yung panahon or yun nga sa pag-handle, pagde-deliver, ano,
Or baka hinog na hinog na siya, sir, nung
oo.
Oo.
dineliver, kaya na-overripe na tuloy.
So, sana matrace din kagad nila ni Major Mark Luis Rubiato yung pinagbilhan ni Ma'am Jo.
Kung sino yung oo. Para makuha rin naman natin yung side, ano,
Oo.
Opo.
nung mga napagbilhan.
Yes, para din po doon. Kung legit man po itong nagbebenta po nung ano, opo.
Sana hindi niya binablock, di ba? Nag-usap
Kaya nga.
Kung legit man po siya, sana magbigay din siya ng panig niya, di ba?
sana sila.
Para mapakinggan din po natin.
Pero ang bottom line dito talaga, mag-ingat tayo kapag umo-order online, ano?
Yes, opo. Oo, sir, ang dami
At saka yung pagbibigay kagad ng pera, pwede naman mag-COD, di ba?
pera.
COD nga
Yes, sir.
COD dapat lagi.
sana. Kasi nabubulok yung perishable yung items eh.
Opo.
Lalo na 19,000?
Although napakadami naman kasi talaga ng ino-order niya, sir.
In order.
Kaya siguro kailangan din talagang mag-down. Pero kahit na masyadong malaking magbitaw ng ganong kalaking halaga.
Mahirap yun. Mahirap magtiwala ng ganun, lalo na sa marketplace na ano, hindi mo kilala yung kausap mo.
Yes, sir. Yes, sir. At saka, pag nasa marketplace, sir, meron ding mga hindi legit eh, na seller.
Hindi talaga.
Opo, kahit nasa marketplace.
Alam mo, maganda yung portal na yan. Magandang portal na yun nga, makapag-transact kayo. Pero sinasamantala naman ng mga manluloko yung
Tama.
Yes, sir.
marketplace na yan.
Opo, opo.
So Major Mark Luis Rubiato, maraming maraming salamat sa agaran yung action. Then sana keep us posted also sa mga actions nyo na gagawin dyan sa nireklamo ni Ma'am Jo.
Yes po, ma'am, we'll comply, we'll do our very best po, ma'am, para matulungan po si Ma'am Jo.
Okay.